Alas siyete beinte dos ang oras natin, sumuko na sa mga otoridad ang driver ng kotse na nag-viral matapos magkasa ng baril at sapakin pa ang isang siklistang nakabangga sa kanyang kotse. Ayon po kay Quezon City Police District Chief Police Brigadier General Nicolas Torre the third, napasuko ang lalaking kinilalang si Wilfredo Gonzales sa loob ng tatlumpung minuto at sa ngayon ay iniimbestigahan na para sa verification ng plaka ng kanyang minamanehong sasakyan. Nangyari po yung viral na insidente noong August eight kung saan nabangga ng uh, nagbibisikleta ang gilid ng uh, kotse na agad ikinagalit ng nagmamaneho nito. Sinabi naman ni Torre na pinag-aaralan kung babawiin ang license to own and possess firearm ni Gonzales na isa palang retiradong pulis. Kasunod dito ay nagsorry naman po kahapon si Gonzales at sinabing sila ay nagkapatawaran na ng biktima. Pero ayon kay Attorney Raymond Fortun, isang siklista at kinatawan ng Pinoy Road Bikers na siyang nag-upload ng video. Ha? Hindi siya ang nag-upload ng video. Hindi si Attorney Raymond Fortun ang nag-upload ng video. Iba pa. Hindi siya vlogger eh. Walang katotohanan ang sinabi ng retiradong pulis at kinaladkad pangaraw nito ang siklista sa presinto para pagbayarin dahil sa danyos nito sa kanyang kotse. Samantala, naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office laban kay Gonzales.